Kaya pag natakbo ko parang ganun nga.
Hmm, pag, pag binibira mo lang.
Sa'yo mo, Lex? Ha? Hindi. Pinapano ako.
Ay,
Mga ganun nga, okay, no?
Version three to mga boss, so maingay yung motor niya mga boss, bale. Pakinggan niyo yung tunog ng uh, motor na to. So abnormal yung tunog niya mga boss. So baka ganito yung nangyayari sa motor na. So ito check natin to mga boss. Bale, ito nga pala mga boss, eh, rev lang natin ng konti pero may lagatik pa rin. So abnormal talaga yung uh, tunog ng uh, motor na to mga boss. Kaya naman natin dito mga boss sa gilid kung uh, maingay pa rin. So kahit dito sa gilid niya. So may lagatik talaga siya. So step by step kailangan natin uh, i-check kung ano yung uh, kung saan nanggagaling yung uh, ingay nito mga boss. So i-check natin yung valve clearance niya mga boss. So ganito yung gagawin natin. So gumamit ako rito mga boss ng uh, feeler gauge. So i-check natin yung intake.
Give them to you. So ginamitan ko siya ng uh, uh, fifteen.
Oo nga.
So ayaw niya pumasok mga boss po. Ang standard talaga niya na ten. So pasok siya sa clearance. So ito na mga boss, chinek ko naman yung ilalim niya. So gumamit ako ng twenty millimeter, zero point two zero millimeter yung ginamit ko sa kanya.
Naloob pa nga ata eh. Oh.
So pasok din mga boss. So okay naman yung clearance ito mga boss. So wala rito yung ano, yung uh, ingay ng motor. So check natin yung standard, yung twenty-five. zero point two five, check natin kung pasok yan mga boss.
Hmm, pasok pa nga yung twenty-five eh.
So okay naman yung ano, clearance ito kasi pasok to sa uh, valve clearance eh. ten twenty-four. Yo, step by step ganito yung gagawin natin mga boss. So babaklasin natin yung makina niya mga boss para makita natin kung anong sira ng motor mga boss. So ganito lang yung gagawin natin mga boss. Stay tuned lang mga boss. Panoorin niyo lang hanggang dulo, ganito lang ang ginawa natin. So ito na nga pala mga boss, nabaklas na natin yung engine. So tough overhaul lang ang ginawa natin dito. Bali nakita natin dyan mga boss, may kamot yung piston. Ayan o, may hairline siya pero... So yan ang pinagmumula ng ano, ng ingay niya. So dito nagkakaproblema yung motor kung bakit may lagatik na tinatawag, parang makalansing talaga yung uh, motor. Dito lang yung nagka-problema sa kanya mga boss. So ang gagawin natin dyan, papalitan natin ang bago yan mga boss. Tapos sabi nga pala ni customer, bali ang yung motor na to, uh, hindi maganda yung performance. So minsan malakas, tapos minsan uh, mahina yung power niya. So tapos napakaingay pa. Pag uminit na yung makina, sobrang ingay niya, malagatik siya. So chinek natin yung valve clearance niyan. Okay naman. Yung valve clearance niya nag-aaraw sa ten at saka twenty-four, yung standard niya mga boss. Ganun ang nakalagay sa kanya. So ito nga pala yung mga pinapost ko dyan mga boss para matanggal niya yung engine. So yan yung mga clearance niya, headlight.
Kasi nandyan yung ano, yung sakit ng ano, ng, uh, ng stator nandun, nandun sa may headlight sa ilalim, kaya kailangan at tanggalin niyo yung headlight para kung sakali mabaklas niyo yung engine. So, dito lang talaga siya nagka-problema sa piston. Pati yung ano niya mga boss, uh, yung uh, cylinder block. Bali may gasgas nga pala siya mga boss. So, set na yan papalitan natin. So, may warranty naman yan ni Honda. So, ganun lang talaga yung gagawin ng mekaniko. So, i-check niya talaga mabuti yan para sa warranty. Para mabilis na mapalitan yung parts ni Honda Philippines. Ganun lang naman ang ginagawa natin dyan mga boss. Gusto niya pala magpagawa mga boss, nandito tayo sa ano, sa Motor Trade, uh, Sampaloc, Espanya, Lacson. Malapit tayo sa ano, sa uh, katabi tayo ng uh, B P I, U S T, malapit tayo mga boss. Sakali ito ay magpa-check ng inyong uh, motor kung sakaling uh, hindi kayo magawa ng ibang uh, shop masikaso. Bale, ito nga pala yung cylinder head niya mga boss. Yan o, napakaganda naman ang sunog niya, so okay naman. Wala naman siyang leak. So hindi naman siya makarbon. So ang nagka-problema lang talaga mga boss, dun sa ano, sa piston, tapos ito nga cylinder block niya, yung cylinder wall. Bale may kamot siya mga boss, oh. Ayun yung hairline niya, yung black. So may kamot siya dito, nagmumula yung palansing. So papalitan natin yan ng bago mga boss. So stay tuned lang mga boss.